So yun mga boss, so bali sa video na to, bibigyan ko lang kayo ng mabilisang tips about sa tiling work pagdating sa mga CR. So bali nakikita ninyo mga bossing, napapansin ninyo, yung ating flooring nga pala unang-una ay tabas kalamay. So itong existing wall na kasi na to, hindi eskwalado yan. Pero itong tatlong side na yan ang eskwalado. Ngayon mga bossing, napapansin ninyo, inuna natin gawin yung flooring ng tiles. Ayan, di ba? Yung walling natin, kita nyo, wala pa. Ayan, nag-uumpisa pa nga lang sa wall. Pero may tiles na tayo sa flooring. So bakit natin inuna yung flooring? Kasi ganito yun mga boss. Meron kasi tayong partition. Eto, may partition tayo. Ngayon, kapag inuna natin yung walling natin, pag inuna natin itong tiles ng ating pader, may tendency na hindi magpanagpo ang mga grove natin. Ayan, yung ating pinaka-B-cut and then yung ating U-cut. So, may tendency na hindi sila magpanagpo. So, kaya suggest ko sa inyo mga boss, pag ganitong may partition, na lalong-lalo na, ayan, kasi may pintuan dyan, no? Okay lang sana kung open. Kasi ito, water closet and then shower. Okay lang sana kung open siya, sliding. Pwede kayong mag-umpisa ng walling. Pero pag ganitong may partition, unahin nyo yung flooring. Suggest ko lang sa inyo mga boss, pwede nyo gayahin, pwedeng hindi. Bahala na kayo mga bossing kung ito'y gagayahin ninyo. Pero napakaganda nito. Pag inuna nyo kasi yung tiles ng flooring, hindi kayo sasablay sa mga grove niya. Kita nyo, pag masdan nyo, ayan, di ba? Sapul niya yung grove. O, dito sa kabila, o. Tama. O, dito sa kabila, di ba? Sakto. And then, pagdating dito sa kabilang side naman na to, o, shoot din, di ba? Ayan. Ayan. So, bali yung floor drain natin mga boss, papansin nyo, hindi natin nilagay sa gitna kasi yung layout kasi ng tiles natin, pinapasok lang natin yung eksaktong bilang dito ng tiles, no? So, kapag in-adjust kasi natin doon, halimbawa, hinabol natin sa sentro yung ating floor drain, ang mangyayari kasi, kakawang na doon, magkakaroon tayo ng siruhong ganong kaliit. So, okay na yung ganyan. Basta ganyan lang yung gawin nyo. Lagyan nyo ng cut. So, para magkaroon siya ng slope. Ayan. So, yung iba nga, nilalagyan ng design yan. So, ganyan na lang yung gawin nyo. So, para make sure na yung tubig ay dyan pupunta. Basta pag nag-tiles lang kayo mga boss ng flooring, lagi nyo lang tatandaan yung slope niya. Kinakailangan laging dun pupunta sa floor drain. Walang maiipon na tubig. So, yan yung tips ko sa inyo mga bossing dito sa tiling works. Pag merong kayong itatiles na may partition or may division. Kasi hindi pag mali, mahirapan kayo mga boss, sa totoo lang. Kaya ganyan yung aking tips. Unahin nyo yung flooring. Yan. Walang sablay ang U-cut niyan. Yan. So, pwede na kayo pating mag-start ng tiling work kahit saang part. Diba? Basta i-layout nyo lang ng maayos. So, pwede kayong kumuha ng buo sa may hamba. Pwede kayong magsentro sa pinaka area ng CR, lalong-lalo na may design. Kunyari ito, walling, may design. So ang ginagawa ko, nagsesentro talaga kami ng tiles. Pero pag ganitong mga puti lang, wala naman design, okay lang na minsan dito na buo. Isang buo yan lahat mga bossing. Doon na namin tinapon yung retaso sa may tabas kalamay na part. Ayan. And then dito, buo na rin sa may pintuan. Yan. So ganyan lang mga boss, basic lang. So yan mga bossing, pansinin nyo yung tiling works palagi namin sa CR. Yung diskarte namin, so lagi kami sa first layer nag-uumpisa ng pagta-tile. So alam nyo kung bakit? So para makamenos tayo ng trabaho. So yung iba kasi, di ba, actually yung iba nasanay sa second layer, which is kailangan pa natin ng minsan guide. So para sasalo dun sa pinaka-tiles natin para hindi mahulog. So ito, sa first layer, hindi natin kailangan gumamit ng mga guide. So kaya naman na itinuturo ko, sineshare ko na mas maganda na unahin talaga yung first layer. So nakadepende naman sa inyo eh. Kung ayaw nyong sundin yung sinabi ko, nasa sa inyo. Kung gusto nyo naman gawin, i-improve nyo na lang. Ano mga bossing? So yan, ang aking simple tips. Yan. Tsaka pagdating sa trabaho, yung itatrabaho natin, yung oras na kukonsumuhin natin sa pagkakabit ng mga guide natin para sa second layer, itrabaho na natin sa pagkakabit ng tiles na first layer, di ba? Nakatipid ka na sa trabaho, nakatipid ka pa sa materyales.